Mega mega love shout out mga kabisay. Magandang tanghali sa inyong lahat. Magandang umaga, magandang tanghali, magandang hapon, magandang gabi. At saan man kayo naroon sa sulok ng ating mundo, sana inaandyan kayo sa mabuting kalagayan at patuloy na ligtas sa anumang mga kaganapan sa buhay. So, yun mga kabisay, panibagong araw, panibagong vlog at panibagong kwento dito sa aking mga halaman mga kabisay. At kung makikita nyo ang aking mga talong ay aking nilinis. Ayan, at nakagahok na sila. So, for today's videos mga kabisay, ang ating topic ay ano ang kaibahan ng halaman sa tag-araw at tag-ulan. So, ito ang ating pag-uusapan ngayon mga kabisay, dahil ako ay mayroong bagong ginawa sa aking mga halaman at binago ko na ang kanilang mga posisyon dahil sa ngayon ay ng ulan. Dalawang beses ng ulan mga kabisay, at sa ngayon ay ayan, kung makikita nyo ang ating kaulapan ay medyo maraming ano, ang tawag dito, alapaap. It means yan ay pagbabadya ng pag-ulan. So ngayon aking ginahukan itong aking mga talong. Ito, itong naan dito, mga talong ito mga kabisay. So let's go mga kabisay, ating tingnan at ating pag-usapan. At ito ang aking mga talong mga kabisay, sa ngayon ay bago na ang posisyon ng kanilang mga puno. May mga gahok na sila at may mga kanal sa gilid. Ayan ay preparasyon para sa umaabot na tag-ulan na kung sakaling magkalakasan ang ulan ay hindi maiimbakan ng tubig ang kanilang mga puno. Kaya binago ko na ang kanilang mga posisyon mga kabisay dahil nakatikim na sila ng ulan at sa awa ng Diyos hanggang sa ngayon ay medyo basa pa ang kanilang mga puno. Tsaka binasa ko rin naman kaninang umaga.
So ayan mga kabisay, ang kaibahan ng ating mga halaman ngayon. Dahil nakagahok sila. Ayan, kung makikita nyo, nakaumbok ang kanilang mga lupa sa puno. At may kaunting kanal. Dahil iyan ay ang pagdadaan ng ating tubig kung sakali. Anong tubig ulan pala. Dito na sa gilid dadaan at yung kanyang puno ay hindi magagalaw at hindi sila maapektuhan. Ang isa pa dyan mga kabisay, ang isang protection niyang pagkakagahok na yan ay para hindi magtumbahan ang puno ng ating mga sitaw. Ay, sitaw naman ng ating mga talong. Dahil ayan ay medyo tataas pa at lalapad yung kanyang mga sanga at doon magkakaroon ng maraming bunga. Siguro, sa madaling sabi, tulad niyan, may mga bulaklak. Pag iyay naging bunga na, siyempre, bibigat. So may posibilidad na sila ay hahapay or mabubuwal. Pero kung ganyang nakagahok, so malaki ang depensa mga kabisay. Dahil masasangga yung kanilang paghapay tulad niyan. Pag humangin, hindi na magagalaw yung kanilang pinakapuno. Ang magagalaw na lang yung kanilang mga dahon pero hindi siya mabubuwal. At ito mga kabisay ay nag-umpisa na rin mabunga. Ayan. At marami na tayong may mga bunga. Andini, ayan, meron ng malaki. At mga ilang araw na lang siguro sasayan na ito sa lupa dahil mahahaba ang talong na ito mga kabisay. Ito ay Fortuner F1. <laughs> Kulang na lang dito ay driver dahil Fortuner ito mga kabisay. Pero sa susunod bibili ako BMW na. <laughs> Hindi, ang variety nito mga kabisay ng talong na to ay Fortuner F1. Kaya ito ang binili ko mga kabisay dahil hindi ito masyadong nataas. Kung tataas pa man ito ay konti na lang at hindi tayo kailangang gumawa ng pinakabalag niya. Ang ibang variety mga kabisay ay matataas na halos pantay tao at kailangan lagyan ng balag so matrabaho na. Kaya ito lang ang pinili kong Fortuner F1. Lalo na pag kaniko, matataas yun mga kabisay, halos pantay tao. At pag namunga, kalimitay nabubuwal. At dito ay meron ng isang malapit na sumayad sa lupa. Oh. <laughs> Nung last na video ko mga kabisay, di nyo pa nakikita ang bunga, di ba? Sabi ko sa inyo, hindi pa mahalata sa ating camera ang bunga, pero may nalabas na. So ayan mga kabisay, at kaya ako nasabing binago ko ang pwesto ng aking mga talong, yung kanilang mga puno. Dahil nung unang mga kabisay, kung mapapansin nyo ito, meron pa akong hindi nagagahukan. Siya ay malalim. At pag diniligan ko, andyan lang ang tubig, hindi makakalabas. Iyon ay dahil tag-araw mga kabisay, at yung tubig niya kailangan doon lang i-imbak sa tapat ng talong. At yun ang kanyang magiging proteksyon sa init. At ito mga kabisay ay may bunga na rin, no? Lagi tayong natatiming sa may bunga. So ayan mga kabisay, at yan ang kaibahan ng pag-aalaga ng halaman sa tag-araw at sa tag-ulan. Dahil ngayon magtatag-ulan na, kaya ang ginawa ko, ginahukan ko para umumbok. So yan ang mga tinatawag na mano-manong pag-aalaga. Dahil wala tayong araro, hindi rin tayo gumamit ng plastic mulch. Dahil siyempre kailangan doon ang malaking budget pag gumamit tayo ng plastic mulch. Dahil yun ay protection sa damo. Pero ang kaibahan naman ng ganitong trabaho mga kabisay, dahil ito ay nakakadepensa ng maigi. Yung may plastic mga kabisay, pag humangin at malakas ang ulan, may posibilidad na matumba or mabuwal. Dahil yun nga, hindi natin siya magagahukan dahil dati na silang nakaumbok, so sa ibabaw lang siya inilagay. At ganun ang mangyayari ng ating halaman, matutumba, lalo na pag mahangin at umulan ng malakas at maraming bunga, matutumba ang ating halaman. So ayun mga kabisay, at siguro i-upload ko rin yung kabuuan ng pagkakagawa ko nito. So sa ngayon ay bale in-update ko lang kayo dito sa aking ginagawa. Pero naandoon ang Aking kabuuan ng gagawa nito doon sa susunod kong video or hindi pa susunod dahil tatapusin ko itong lahat mga kabisay bago ko siguro ma-upload yun dahil siyempre mas maganda yung buo ang kwento sa ating mga content, mas magandang panoorin. At maraming salamat nga pala dyan sa mga papuri nyo at sana naman ay patuloy pa rin kayong nakasubaybay sa aking mga kaganapan dito. At nagpapasalamat ako ng marami sa inyong mga suporta. Maraming maraming salamat sa inyong lahat. So hindi ko na kayo iisa-isahin at alam na naman kung sino-sino kayo. Hindi ko na babanggitin dahil baka mamaya may umiyak dahil may isang iyakin dyan eh. <laughs> Woo! Iyakin na. <laughs> Tampuhin pa. <laughs> Alam na this. Joke, joke, joke. At ayan mga kabisay, maraming salamat na nakarating na naman kayo dito sa dulo ng aking video. At ito ay update lang mga kabisay, no? Siguro sa susunod, ganyan din ang gagawin ko dito sa aking mga okra, pero hindi pa ngayon dahil aabunuhan ko pa ito mga kabisay. At saka ko igagahok. So ang gagahokan ko na lang ay itong linyang ito papunta rito hanggang dyan sa may drum. At bali itong dalawang tudling na to na papunta rin doon sa dulong iyon. Yan na lang ang natitira. So siguro baka bukas matapos ko na yan dahil mamaya mayroon din tayong gagawin. So pag sinipag ang inyong TAY VISAY, talagang ibibidyo ko na rin dahil kinarir na natin itong pagbibidyo. So bakit hindi natin ituloy-tuloy para naman palaging masaya, lalo na at may kulitan. So maraming salamat sa inyong lahat. So yun lang mga kabisay. Medyo pagod ang inyong TAY VISAY, kaya medyo hinihingal. So maraming maraming salamat sa inyong lahat. And God bless us. Bye bye.